Hi mga ka-traders! Magandang yaman po sa ating lahat. Sa video naman na ito, pag-usapan po natin, no, ang ginawang pagtaas ng interest rates ng Bank of Japan. Ito lang, no, recently lang. So kaya naman, kung interesado ka na malaman at matutunan ano yung mga bagay na nakakaapekto sa galaw ng markets at kung paano itong pagtaas ng interest rate ng Bank of Japan ay makakaapekto sa foreign exchange at kahit ano pa mang market, no, na tinitrade mo. Alright? So kaya naman kung interesado ka, panoorin mo ng buo ang video na ito, no? Dahil magkakaroon tayo ng forecast, ng analysis, at syempre ng economic insights din, no, when it comes to this. Alright? So, pero kung bago ka pa lamang pala sa aking YouTube channel, ako nga pala si Christian J. Azucena, aka The Estudyante Trader. Isa tayong second year financial management student, isa rin tayong trader, investor, content creator, business owner, at syempre, no, nagtuturo tayo about finance, accounting, and trading. Kaya naman, dito sa ating YouTube channel, mag-subscribe ka na dahil marami ka talagang matututunan dito, no? Alright? So, ngayon, without further ado, simulan na natin itong insights natin, no, when it comes to our, what, analysis. Okay? So, unang-una po kasi, uh, ito, para sa mga hindi familiar or nakakaalam, ito po ay isa sa, sa mga sangay, no, ng ekonomiya or ng economics, no, the money supply, the role of the central banks. So, yan po yung tinatawag natin na monetary policy. Okay, sa pagtataas ng interest rates or pagbababa at sa pag-intervene, no, ng government, particularly the central bank, to be able to achieve some certain economic goal or to lower the inflation, no? Kaya po nila ito ginagawa, okay? So, ang context, yun nga po, no, nagtaas ng interest rate ang Bank of Japan in the past seventeen years. Ayan, for the first time in the past seventeen years na nagtaas ulit sila ng interest rate. Kung makikita po ninyo, uh, from negative kasi yan, no? Negative zero point one percent, no, to zero percent. So actually, may change ba na nangyari kahit zero percent yung ngayon? Meron po, okay? Dahil tinapos na nila or the Bank of Japan has ended the yield curve na tinatawag po, no? So kung makikita po nito, uh, kung makikita natin, nag zero percent, no? So ibig sabihin from negative to positive. So meron pong change, no, na naganap or merong increase. So kung makikita natin, medyo economics part itong mga sinabi natin at sasabihin ko, no? Nakapokus po yan actually sa hawkish monetary policy o yung pagtataas ng interest rate to be able to control inflation. Ayan. Kasi so, sooner or later, sabi nila, magda-dovish daw, no? Pero hindi ako yung nasa position para magsabi niyan. Pero as of now, they are actually fighting or controlling the inflation using what?
no, using contractionary monetary policy. As part of that is the hawkish monetary policy. Okay, so kung sa economics insights tayo, mamaya analyze natin yung mga charts, pero dito muna sa economics, o kung makikita natin, nag-down pala kasi, no, sa quarter three ng two thousand twenty-three, nag-down ang economy ng, ng Japan. So yung G D P nila ay nag-negative, no? Negative three point two percent ng, ayan, simula nung nagne-negative sila, oo. Pero itong two thousand twenty-three, maganda pasok sa kanila ng quarter one and two. Pero yun nga, biglang nag-down ng two thousand twenty-three quarter three. So pero bumawi naman yan ng quarter four. But ang nangyari dito is kakaunti lang yung growth kasi kakabangon lang. Pero here's the thing eh, when we look at the inflation of Japan, makikita natin dito na it rose from two point two to two point eight percent, no? Itong two thousand twenty-four. So ibig sabihin pataas ang presyo ng mga bilihin sa kanila, no? Pataas ang commodities and you know, all of the factors ng goods and services. The whole economy of Japan is actually having a struggle, no? Kaunti ngayon. Kaya kung mapapansin ninyo, nagtaas nga sila ng bigla ng interest rate, no? Contractionary monetary policy to be able to fight inflation. Ayan. Kung makikita nyo kasi, ayan, hawkish policies to prioritize fighting inflation over stimulating economic growth, no? So kung makikita natin dito, inagapan na agad nila ng Bank of Japan, no, yung pagtaas, uh, ng inflation dito. Bago, ayun, no? Kasi kung makikita nyo dito, parang simpleng pagtaas lang ng inflation, no? Pero dito kasi hindi, eh, no? Kung makikita nyo, ang laki na ng binaba, no? Kumbaga, pababa ang nangyayari, no? Pero dito biglang tumaas, no? two point eight. Malaking percent po yan, no? When it comes to economy. So, ang point is, tinaasan agad nila, no, yung kanilang inflation rate. And siguro, kung ano pa yung mga kulang kong information, lagay nyo na lang sa baba kung may alam kayong nangyayari, no, about sa Japan. Okay, ano naman yung epekto niyan sa market, Sir Christian, no, estudyante trader? Ano yung epekto ng pagtaas ng interest rate, no, sa market? Actually, kung makikita natin dito, hindi pala makita, ayan. So, kung makikita natin dito yung mismong currency nila, no, kung makikita natin over U S dollar and ito Philippine peso, actually, pababa pa rin siya continuously simula nung ginawa yung pagtaas ng rate. Pero, kung makikita nyo naman dito is paunti-unti nag-i-slow down yung currency uh, depreciation sa kanila or yung devaluation, 'di ba? So sooner or later, no, possible yung mag-bounce, no, kasi meron din tayong mga uh, technical support dito, mga technical factors sa technical analysis. So kung makikita natin, subject naman yan for bounce, no? Pero dito kung makikita natin yung index ng Tokyo Stock Exchange, which represents what? Japan, no? Pataas pa rin, no? Kaya nga sabi nila itong pagtaas ng interest rate, no? Kasi actually generally ang pagtaas ng interest rates nakakaapekto po yan eh. And it has a negative uh, perception, no, sa mga traders and investors kasi nga bakit tataas yung cost of doing business, tataas yung mga pautang, no, na diyan sa mga companies sa Japan and others. But then Japan ang pinakamismong center, okay, ng pinag-uusapan natin dito. Pero ang nangyari nga, imbis na bumaba yung kanilang index, no, kung makikita natin continuously pataas pa rin, no? Pero ingat tayo kasi nga may mga ganyang news, uh, possible yan syempre na bumaba or magkaroon ng pullback or correction itong Tokyo Stock Exchange, especially kapag ka ikaw ay isang international trader, investor, no, global trader ka, tinitrade mo rin tong Tokyo Stock Market, no, index, or tinitrade mo rin yung mga ibang markets kalapit ng bansa dyan, possible talaga maapektuhan ang inyong what, trading activities. So dito sa makikita natin, naging positive eh, yung sentiment, no, uh, sa pagtaas ng interest rate. No, hindi pa natin alam kung ano yung mga susunod na mangyayari, kaya nga bantayan nyo yung maigi, yung mga policy meetings nila, ano ba yung mga economic goals nila, no, kasi doon din po magbabase, no, yung galaw ng market. Siyempre, ano yung perception ng market dyan, titignan po natin. Pero dito sa nakikita naman natin, eto hindi pa tumataas eh, no? Hindi pa tumataas yung Japanese currency or Japan currency over U S dollar, Philippine peso, pero nagbabounce naman. Makikita natin dito na possible yung mag-reversal or mag-bounce because of that particular news and other, you know, external factors na pwedeng makaapekto nga sa pagtaas or pagbaba ng currency. Pero generally, di ba, dapat tumataas na yan. No, hindi ko nga lang talaga fully na alam kung ano yung mga nangyayari sa Japan ngayon. Ito, nagbase lang tayo dito sa galaw ng market, sa ito, stock market index ito. Ito naman yung sa forex, yung currency nila mismo. Pero, no, uh, nonetheless, or Pinaka mismong sasabihin natin dito is bantayan natin ano ba yung goals nila, lalo na kung nagte-trade ka nga sa mga international markets, sure ako may epekto yan, no? Pati sa iba't ibang ekonomiya ng iba't ibang bansa. Okay, kaya kayo mga ka-traders, no, ano sa tingin nyo ang mangyayari dito sa stock exchange ng index ng Japan, o kaya naman sa nagte-trade ka sa Forex, di ba, in Japanese yen, ano kaya yung mangyayari dito? Bababa pa rin ba siya o kaya tataas na, no? Sabihin nyo dyan sa comment section para malaman natin. So, ganito na lang muna mga ka-traders, subscribe and follow for more contents like this. Mas marami pa tayong pag-uusapan sa susunod. But for now, eto lang muna, no, para hindi gaano kahaba. So, thank you mga traders and see you on my next vlog.